Uh, bal- bali, four hundred sixty-two pesos per day. Ito yung pagkain po ng isang pamilya. Ang assumption po ba natin is uh, a family is composed of five members?
Remember, so, uh,
Okay. So lima yung uh, dalawang ma- dalawang uh, mag-asawa, tatlong anak. four hundred sixty-two pesos ang budget nila sa pagkain. Sa makatuwid, ang agahan nila is worth one hundred fifty-four pesos, ang lunch is worth one hundred fifty-four pesos. Ganun din ang dinner. Is this realistic?
uh, we, uh, the, the interagency committee ho, na these are composed of uh, uh,
Ah, okay lang po yung interagency, pe- pero paano po ninyo?
realistic ho naman ho, sir, kasi ano, i, uh, those were determined by by the Department of Health, the, the Department of uh, uh, F N, the Food and Nutrition Research Institute, sila yung ho nag uh,
So, so, so ano, ano pong nutritious food ang ipakakain natin? one hundred fifty-four pesos ang budget para sa tanghalian ng limang tao.
meron silang me- menu ho na ano, and then these are kasi priced at the most uh, uh, at the local level ho, at saka yung uh, the source of the uh, nutrients are sa mga uh, locally available uh, source.
Alam,
So hindi yung hindi yung binibili sa sa S M O or uh, or restaurants ho yung ano yung basis.
ang assumption po kasi natin, accessible po yung sinasabi ninyo eh, na combination eh. Palagay po ba ninyo ganun kakadali yun? Kung halimbawa po ang nandito sa ating kapulungan ngayon, mga ina ng tahanan, baka magagalit po sila eh. Ano po ba yung sinasabi ninyo? Sabi, one hundred fifty-four pesos, pakakainin ko yung pamilya ko. Saan ko kukunin ito? Hindi po accessible, eh. Hindi readily available. You know, because the country is not food secure.